Mapagpalang umaga, mga kapatid. Ako po si Ana Marie Villiere mula sa Tribes Bicol. Ang pagkaing espiritual na ating ihahain ngayon ay hango sa aklat ng Lucas chapter 2 verse 7 hanggang 9. Ayon po dito, isinilang niya ang kanyang panganay na isang lalaki. Binalot niya sa lampin ang sanggol at inihiga sa isang sabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panuluyan. Doon ay may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga tupa ng gabing iyon. At tumayo sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa kapaligiran nila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ganun na lamang ang kanilang pagkatakot. Amen po. Purihin po ang salita ng ating Panginoon. Ayon po sa verse 7 ng ating binasa, na ang sanggol na si Jesus ay binalot sa lampin at inihiga sa isang sabsaban, nagpapatunay lamang na siya ay nabalot at inilagay sa kahirapan para sa atin upang tayo ay yumaman sa presensya ng Panginoong Ama sa langit. At yung kanyang pagkalagak sa sabsaban ay nagtuturo sa atin na siya ay isinilang sa isang habang buhay na kahirapan, na siya ngang nangyari kaya tayo ay nagkamit ng panghabang buhay na kaligtasan. Sa verse 8 ng ating binasa, bakit sa isang hamak na pastol nagpakita ang anghel ng Panginoon? Kung titingnan natin, mga kapatid, ang katangian ng isang pastol ay walang kaalam-alam, espiritual na pinaniniwalaan nilang mahina sa intelektual. Ngunit may mga kilala tayong mga bayani ng Biblia, sina Abraham, Moses at Haring David, na bago pa man sila ginamit ng Panginoon, sila'y mga hamak na pastol lamang. At maging ang ating Panginoong Hesus ay tinawag ang kanyang sarili bilang mabuting pastol. Kaya pinili ng Diyos na ihayag sa mga pastol at hindi tayo dapat nagulat sa ginawa ng Diyos. Nakita natin ang katotohanan sa buong banal na kasulatan. Hindi pipiliin ng Diyos ang isang tao kaysa sa iba dahil ang isang tao ay mas mahusay kaysa sa iba. Hindi tinitingnan ng Diyos kung sino ka para sa kung mas mahusay ka sa iba. Ang tinitingnan ng Lord ay ang ating kalooban. Tingnan ang 1 Corinto 1:27. Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang ihiyain ang marurunong, at pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas.
Ang aral na matututunan natin para dito ay hindi natin kailangang maging isang dalubhasa para matanggap at maunawaan ang mensahe ng Diyos. Malinaw ang kasulatang ito ang magpapaunawa sa atin. Dako naman tayo mga kapatid sa verse 9. Bakit ganun na lamang ang kanilang pagkatakot? Ang sinumang makasalanan sa presensya ng isang banal na Diyos ay tunay na matatakot. Ngunit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, sa pagpapala ng Panginoon, ang takot ng isang Kristiyano ay hindi nakatulad ng isang kriminal sa harapan ng isang husgado. Naiintindihan na po natin yon. Ang takot ng isang tunay na Kristiyano ay tinatawag ng reverential fear dahil ang Diyos ay banal, dahil alam na ng tunay na Kristiyano na namatay na ang Panginoong Hesus para sa kasalanan ng isang Kristiyano. Kaya mga kapatid, ano ang katibayan na ikaw ay may banal na katakutan sa Diyos nating makapangyarihan? Sa alinmang aspeto ng ating buhay, marapat lamang na makita ang ating banal na pagkatakot sa ating Panginoon. Ngunit, minsan, ang dali nating nasasabi na tayo ay may takot sa Panginoon. Ipanalangin natin mga kapatid na makita sa ating mga sarili ang banal na katakutan sa presensya ng Panginoon. Nawa, tulad tayo sa isang pastol na may banal na katakutan sa kapangyarihan ng Panginoon. Mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Naway patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon.